Wala ka bang ibang kasama dito sa bahay? Ha? Wala? Sino?
Yung mama niya, nagtulungan kami.
Mama niya. Nagtulungan kayo ng mama niya. Kumusta man lang ako kay Ate Aida, ha? Huwag niyong pahirapan yung tao rito, yung anak mo, Ate Aida. Kasi nahihirapan eh. Bantayan niyo na lang. Alagaan. Kung nandito pa kayo sa lupa, gabayan ninyo. Ha? Huwag ka na papasok sa katawan, ha? Ha? Pwede? Ha? Mahirap kasi, nahihirapan ang katawan ni Princess, ha? Pwede? Pakiusap? Ha? Ano mensahe niya ng mama niya? Ano mensahe?
Pagod na daw yung anak niya.
Papagod na?
Daming problema. Kaya binabantayan niya. Diyan.
Ano? Ano sabihin mo?
Sabi mo mga anak ko, kawawa naman ang mama mo.
Hindi pababayaan si Jenjen ng mama niya. Nagsisikap din si Jenjen ngayon para sa mga anak niya rin. Ipakita niya sa mama niya na ano, lahat. Pagod niya. Lahat na
Pagod na anak ko, Bin. Kaya lagi ako nandito. Pagod na ang anak ko.
sino ka? Ate Aida? Ate Aida ka?
Pagod na anak ko, Bin.
Ate Aida? Ate Aida ka? Ha? Ate Aida ka? Ate Aida?
Naiiyak na lang lagi. Kaya nagbantay ako sa kanya.
Bantay ka. Bantayan mo lang ha, ate ha? Huwag niyo lang ano, huwag niyo papasukan kasi mahirap eh. Mahirapan lalo si Princess. Bantayan niyo na lang, ate. Ate Aida. Ha? Mahal na mahal ka namin, ate. Ha? Ayaw niyo umakyat sa langit? Ha? Paakyatin ko kayo, ha? Ha? Susundo ko kayo sa mga anghel, ha? Dala gwardiya, ha?
Humihingi ako ng basbas sa Panginoong Ama, nabuksan ang portal ng kalangitan at pababain ng mga sundo, ng mga anghel. Yung dalawang espiritu na nandito sa bahay na ito. Sunduin niyo po sila at iakyat sa langit at patawarin ng Panginoon Diyos Ama, ang Panginoon si Kristo. Oh, may nakikita ka, Princess? Ha? Liwanag? Ah, Ate Aida, may nakikita kayo liwanag? Ha? May nakikita kayo liwanag? Sa paligid? Ha? Ha? Sama na kayo sa anghel? Ha? Sama na, ha? O, pagbilang ko ng tatlo, akyat na kayo, susunduin na kayo ng mga anghel. Sumama na kayong dalawa. Ha? Ha? Dalawa, tatlo. Balik, Princess! Sige tayo si mama niya nandito. Nabantay. Saka si tito niya. Tito niya at saka mama mo nandito. Babantay si mama. Totoo yun, nakita mo, mama mo. Nagbabantay sa inyo. At sabi, hirap na hirap pa na raw dahil marami kami mga problema palagi. Umiyak siya. Yung tito, ayaw pa nila umakyat sa langit. Pero pinakyat ko na. Kasi nahirapan sila dito. <clears throat> Yung mensahe ng tito mo, parating mo na sa langit sila.
Ano sabi ni Tito?
Ha?
Sabi ni Tito.
Naawa sa mga anak niya. Nakikita mo sila sa ano?
Si Mama nakita ko.
Kita mo?
Si Tito nakahiga lang. Niyakap
Kala ko yung tito mo isa, yung kasi may mga anak eh.
ako ni Tito eh.
Kaya naisip ko si yung tito.
Hmm?
Niyakap ako ni Mama.
Nakakapa. Kaya nga pumasok agad eh. Nagugulat ako nagsalita na ano eh, pera may anak ko.
Ay,
Iba na. Kaya pumasok.
Eh dito, ano mangyari? Dito, sabi.
nakahiga lang.
Ano sabi?
Ewan ko, nakahiga lang eh.
Dito ba?
Oo.
Inahinala ko na kanina pa, espiritu yun. Nakikita niya. Tatlo. Eh, sabi ko, malamang si Ate Ida nga. Tapos nisip ko yung dalawa pa.
Yung papa niya, ganun din nagsasalita.
Pero dalawa lang daw sila. Oo. Nagsasalita, hindi lang makapasok.
Nakaupo lang.